Sa nakikitang pagtatalo ni na Luo Yaxi at Liu Yikeng, hindi mapigilan ng babaeng pangit ang magulat sa kanyang nasasaksihan. Sa isip-isip niya, totoo ba ito? Dalawang magagandang babae ang nag-aaway dahil lamang sa iisang lalaki. At higit pa, hawak pa ng lalaki ang dalawa sa kanyang mga bisig. Hindi siya makapaniwala. Agad na tumayo si Luo Yaxi at mariin na sinabi kay Liu Yikeng na gusto ba nitong pumunta ng banyo ng magkasama. Hindi rin nagpahuli si Liu Yikeng, agad din itong tumayo at malakas na sumang-ayon sa sinabi ni Luo Yaxi. Sa gilid naman, hindi mapigilan ng pangit na babae ang mapaisip. Ito na marahil ang pinakamagandang pagkakataon para makisawsaw. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na silang dalawa sa ladies' restroom. Sa loob, pinagkrus ni Luo Yaxi ang kanyang mga braso at seryosong sinabi kay Liu Yiking na malinaw na ang ugali ni Lin Xin. Wala nang kabuluhan kung ipagpapatuloy pa niya ang pagdikit-dikit dito. Ngunit hindi nagpatalo si Liu Yiking. Mariin niyang sinabi kay Luo Yaxi, habang nakapamewang, na hindi ba't nakita nitong natitinag si Lin Xin. At sa kanyang palagay, si Luo Yaxi ang dapat na bumitaw. Doon naman biglang dumating ang pangit na babae at agad na nakisawsaw sa eksena. Malakas niyang sinabi kina Luo Yaxi at Liu Yiking na tigilan na nila ang pag-aaway. Dagdag pa niya, magising na raw ang dalawa, dahil isa lamang mandaraya at manloloko si Lin Xin, isang mahirap na lalaking walang klase at hindi karapat-dapat sa kanila. Agad siyang tinanong ni Luo Yaxi kung sino ba siya. Ngunit mariin lang na ipinahayag ng pangit na babae na hindi karapat-dapat si Lin Xin para sa kanila, at wala siyang masabi kundi pagkadismaya. Buong yabang pa niyang ipinunto na silang dalawa ay mga babaeng may mataas na kalidad, at napakahaba ng pila ng mga lalaki na gustong makipag-date sa kanila. Kaya bakit pa sila nag-aaway sa isang mababang uri na tulad ni Lin Xin? Dagdag pa niya, seryoso siya, at ito raw ay tungkol sa mga babae na dapat nagbabangayan kundi nagdadamayan. Sa narinig, parehong natahimik sina Luo Yaxi at Liu Yiking. Hindi nila alam kung ano ang pinagsasasabi ng babaeng ito, at lalo na't hindi rin naman nila ito kilala. Pagkatapos noon, muling nagharap ang dalawa. Mariin na ipinahayag ni Liu Yiking na may isang tao noon na nagsabing hindi siya magseselos kung magkakaroon ng ibang babae si Lin Xin, pero ngayon ay tila nagbabago ito ng paninindigan. Sagot naman ni Luo Yaxi, kung babae ang gusto rin ni Lin Xin, ayos lang sa kanya.
Pero paano kung babae ito na ayaw naman ni Lin Xin? Sa gilid, halos manghina sa pagkainis ang pangit na babae. Sa isip-isip niya, lubos na siyang hindi pinapansin. Sa labas, agad na naglakad si Lin Xin papunta sa harap ng elevator. Habang nakatayo roon, hindi niya maiwasang mapaisip. Sa kanyang isipan, tuwing magkasama sila ay puro lang sila bangayan at wala man lang natutuloy na maayos na pagkain. Kaya napagpasyahan niyang umalis na lamang. Ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang may tumawag sa kanyang pangalan. Agad siyang napalingon sa kanyang likuran, at laking gulat niya nang makita si Xia Yuxuan na naroon din pala. Agad siyang tinanong ni Xia Yuxuan kung ano ang ginagawa niya roon. Napakamot ng ulo si Lin Xin bago ipaliwanag na ang totoo, may plano sana siyang kumain kasama ang kanyang mga roommate, ngunit iniwan siya ng tatlong walang kwentang iyon. Sa narinig, hindi maitago ni Xia Yuxuan ang pamumula ng kanyang pisngi habang sinasabi kay Lin Xin na kumakain din doon ang kanyang pamilya. Idinagdag pa niya, marahil ay tadhana ang naglapit sa kanila. Lumapit siya kay Lin Xin, hinawakan ang kanyang kamay, at mariing ipinaalala na naayos na niya ang lahat ng artipakto. Ilang araw na lamang at gaganapin na ang eksibisyon. Pati na rin ang lahat ng bagay para sa promosyon ay nakahanda na. Sa narinig, nakangiting sinabi ni Lin Xin na napakagaling ng pagkakaayos nito. At kasabay noon, agad na rin silang sumakay sa elevator. Mula naman sa malayo, nakita ng pangit na babae si Lin Xin na may kasama na namang isa pang magandang babae. Hindi niya napigilan ang mapamulagat sa pagkabigla. Dahil sa mga nangyayari, lalo lamang siyang nainis. Ang nasabi na lang niya sa sarili ay wala na itong katinuan, mas maganda pa raw ang babaeng ito kumpara sa nauna. Bakit ba tila lahat ng magaganda ay nagsisiksikan palibot kay Lin Xin? Galit na galit siyang napamura sa kanyang isip at nagpasya na siguradong ibubunyag niya ang tunay na pagkatao ng lalaking ito. Makalipas ang ilang sandali, nakarating din sina Lin Xin at Xia Yuxuan sa kasunod na palapag. Habang naglalakad sila, naisip ni Lin Xin na itanong kung bakit bigla itong bumaba gayong abala pa ito sa hapunan kasama ang pamilya. Ipinaliwanag naman ni Xia Yuxuan na bumaba siya upang makipagkita sa isang kaibigan. Agad na sinundan iyon ng mabilis na tanong ni Lin Xin kung sino ang tinutukoy nitong kaibigan, isang lalaki ba o isang babae. Natawa si Xia Yuxuan sa pagiging diretsahan at mabilis ng tanong ni Lin Xin, kaya agad niyang nilinaw na babae ang tinutukoy niya at matagal na niyang kilala. Sa sandaling iyon, dumating na ang hinihintay ni Xia Yuxuan kaya agad niyang sinabi kay Lin Xin na naroon na ang kanyang kaibigan.
Mabilis namang napalingon si Lin Xin upang makita kung sino ang tinutukoy nito, at doon niya nakilala na si Jiang Xuan pala ang kaibigang hinihintay ni Xia Yuxuan. Masayang kumaway si Jiang Xuan upang ipakita na naroon na siya. Sabik namang binati ni Xia Yuxuan ang mga kasama nitong sina Uncle Jiang at Auntie, at masiglang nagsabi ng, ang tagal na nating hindi nagkita. Saglit pang nagpahayag ng tuwa ang tiyahin ni Xia Yuxuan na hindi niya inaasahang bababa pa ito para salubungin sila, ngunit hindi pa man niya natatapos ang sasabihin ay agad nang ipinakilala ni Xia Yuxuan si Lin Xin. Sinabi niya kay Jiang Xuan na siya ang taong matagal na niyang kinukwento. Ngunit nagulat siya nang mapansin na wala na pala si Lin Xin sa kanyang tabi, dahilan para magtaka kung saan ito nagpunta. Ang hindi niya alam, pasimpleng umalis si Lin Xin upang hindi na siya mahuli sa sitwasyon. Sa di kalayuan, masayang kinuhaan pa siya ng litrato ng isang babae habang palihim itong lumalayo. Sa isip ng babae, nandoon ang mapanuyang kagalakan, na ang lalaking tinatawag niyang walang kwenta ay muling nakikita niyang paikot-ikot. Pero ngayon, hawak niya na raw ito sa kamera. Tapos ka na, walang kwenta, bulong niya sa sarili. Habang dahan-daang papalayo si Lin Xin, pumasok naman sa kanyang isipan ang hindi inaasahang pagkakataon. Napagtanto niyang malapit na magkaibigan sina Xia Yuxuan at Jiang Xuan. Bagaman hindi pa malinaw ang relasyon nila, wala naman siyang dahilan para makaramdam ng pagkakasala. Subalit nang maisip niyang maaaring magtagpo at magtalo ang mga kagaya nina Luo Yaxi at Liu Yikeng, mabilis din niyang pinutol ang sariling iniisip. Sa huli, nagpasya siyang mas makabubuting humanap na lamang ng lugar na mapagtataguan. Sa hindi kalayuan, napansin niya ang isang lalaking nagpipiano. Bigla siyang nakaisip ng paraan. Hindi niya inaasahan na mismong pagkakataon na ang lalapit sa kanya upang makatakas sa posibleng trahedya, at kasabay nito'y masusubukan din niya ang bagong kakayahan na nakuha mula sa sistema. Lumapit siya sa lalaking nagpipiano at mariing sinabi, na para bang galing mismo sa manager, na, oras na ng pagpapalit ng shift. Nagulat ang lalaki at nagtanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Hindi na ito pinansin ni Lin Xin at agad na kinuha ang suot nitong uniforme, sabay mariing pahayag na nakalimutan daw niya ang sariling damit kaya kailangang mahiram muna ang kasuotan nito, at ibabalik din niya mamaya. Hindi na nakapigil pa ang lalaki at bago pa man siya makatanggi, nakuha na ni Lin Xin ang kanyang uniforme.
Pagkatapos itong maisuot, agad siyang naupo sa harap ng piano at idinagdag pa na sinabi ng manager na kahit hindi pa natatapos ang isang buong araw, babayaran pa rin siya ng buo. Dahil dito, napangiti ang lalaki at agad na nagbigay ng thumbs up, sabay sagot ng, talaga. Salamat, pare, bago tuluyang umalis. Napangiti si Lin Xin nang makaalis ito. Sa isip niya, sa ganitong paraan, walang makakapansin sa kanya. Kahit random lang ang tugtog ko, makakawala pa rin ako. Ang talino ko talaga, bulong niya sa sarili. Agad niyang sinimulan ang pagtugtog. Sa bawat pagpindot ng daliri niya sa mga nota, dama niya ang kakaibang pakiramdam, na para bang nagiging isa siya sa musika. Habang tumatagal, lalong gumaganda ang kanyang pagtugtog at nahihigitan pa ang kanyang inaasahan. Hindi nagtagal, narinig ito ng mga tao sa paligid at agad silang napatingin kay Lin Xin. Unti-unti, ang buong atensyon nila ay napako sa kanya dahil sa husay ng kanyang pagpiano. Hindi rin napigilan ng babaeng nakamasid na mapahanga sa kanyang talento habang patuloy niya itong kinukunan ng video. Hindi nagtagal, napansin din ito nina Xia Yuxuan at Jiang Xuan. At sa sandaling iyon, agad na napagtanto ni Xia Yuxuan na ang tinutugtog ni Lin Xin ay walang iba kundi ang awiting Golden Hour. Habang patuloy si Lin Xin sa pagtugtog ng piano, dama niya ang kakaibang ginhawa at saya sa bawat dampi ng kanyang mga daliri sa mga tots. Bawat nota na kanyang pinapalabas ay tila may sariling kaluluwa, at ito'y agad na umaabot sa puso ng mga nakikinig. Dahil sa sobrang galing ni Lin Xin, hindi napigilan ng mga tao sa paligid na madala ng musika. Ang babaeng nakadamit ng dilaw ay napapikit at mahina pang nasabi na naaalala niya ang mga pinakamagagandang alaala kasama ang kanyang kasintahan. Isa namang babae ang napatanong kung ano bang tugtog iyon, sabay bulalas na, ang ganda-ganda. Sa gitna ng nagkakagulong mga tao, laking gulat ng ilan nang mapansin nilang si Lin Xin pala ang tumutugtog sa entablado. Ang babaeng kulay pink ang buhok ay hindi na napigilan ang emosyon at nasabi na napapaiyak siya, ngunit hindi raw dahil malungkot ang tugtog, kundi dahil sa nakamamanghang damdamin na hatid nito. May isang lalaki ring nagsambit na para bang nasa isang hardin siya, maaraw ngunit may bahid ng lungkot ang musika. Samantala, sina Liu Yiking at Luo Yaxi ay hindi rin nakaligtas sa epekto ng nakabibighaning musika ni Lin Xin. Namula sila ng sobra, halatang tinamaan ng bawat nota. Sa labis na paghanga, nasabi na lang ni Liu Yiking na napakaganda ng awit, at hindi siya makapaniwalang marunong palang magpiano si Lin Xin.
Habang nagpapatuloy ang kanyang pagtugtog, lalo pang nagningning si Lin Xin sa entablado. Sa mga mata ng lahat, para na siyang isang Diyos ng musika na nagbabalot ng liwanag sa paligid. Ang malakas na agos ng liwanag mula sa entablado ay dumiretso kina Xia Yuxuan at Jiang Xuan, dahilan para mamula ang kanilang mga mukha. Ganito rin ang naramdaman nina Liu Yiking at Luo Yaxi na tila ba tinamaan ng kakaibang karisma at angas ni Lin Xin sa kanyang pagtugtog. Sa bawat himig na dumaan kay Xia Yuxuan, hindi niya napigil ang maisip na para bang dinala siya ni Lin Xin sa isang mapayapang hardin. Doon, silang dalawa lang ang naroroon, magkahawak at masayang sumasayaw. Si Jiang Xuan naman ay napunta sa sariling imahinasyon, iniisip ang isang hagdang daan patungo sa kasal, kung saan nais niyang makasama si Lin Xin habang buhay. Samantala, si Luo Yaxi ay napadpad sa isang dalampasigan sa kanyang isip, kung saan masaya silang nagkukulitan at nag-e-enjoy ni Lin Xin. Sa sobrang damdamin, nasabi niya sa sarili na hindi niya kayang imaginein ang kanyang mga araw nang wala ito sa tabi niya. Si Liu Yiking naman ay nakaramdam ng matinding kasiyahan sa kanyang katawan habang umaagos ang bawat nota. Sa kanyang isip, nakasakay silang dalawa ni Lin Xin sa kabayo, sabay na gumagawa ng kababalaghan. Mahina pa niyang nasabi kay Lin Xin sa kanyang guni-guni na hinding-hindi niya ito malilimutan. Dahil sa sobrang husay ni Lin Xin, ang apat ay sabay-sabay na mas lalo pang nahulog sa kanya. Sambit ni Luo Yaxi na napakaswerte niya dahil sa kanya. Si Xia Yuxuan naman ay hindi mapigil ang humanga at iniisip na napaka-charming ni Lin Xin, tulad ng isang ball ng kayamanan na laging puno ng mga sorpresa. Hindi rin nakapagpigil si Liu Yiking at nasabi na gusto niya si Lin Xin, na siya lamang ang nais niya, walang iba. Samantala, si Jiang Xuan ay tahasang humanga, iniisip na si Lin Xin ay mayaman, guwapo, mababa ang loob at responsable, isang tunay na natatanging lalaki. Ngunit sa kabilang banda, naramdaman niya ring tila hindi siya karapat-dapat sa kanya. Dahil dito, sabay-sabay na tumaas ang kanilang favorability para kay Lin Xin. Tumaas ng dalawampu porsyento ang kay Xia Yuxuan, at ngayon ay nasa pitumpu't apat na porsyento na. Nadagdagan naman ng sampung porsyento ang kay Jiang Xuan kaya nasa walumpu't pitong porsyento na ito. Habang si Liu Yiking ay nadagdagan ng limang porsyento, dahilan para tumaas ito sa siyamnapu't siyam na porsyento.
Nakita ito ni Lin Xin at hindi niya napigil ang mabigla. Hindi niya maintindihan kung bakit biglang tumaas ang kanilang pagkagusto sa kanya. Naisip pa niya sa sarili kung pumasok ba siya sa isang flow state. At sa sandaling iyon, natapos na rin ang kanyang tugtugin. Kasabay ng huling nota, agad na nagsipalakpakan ang lahat ng tao sa paligid, humanga at sumigaw sa sobrang galing ni Lin Xin sa pagtugtog ng piano. Mabilis na nagsilapit ang mga tao kay Lin Xin matapos ang kanyang pagtatanghal. Sunod-sunod ang kanilang papuri, may nagsabing kamangha-mangha siya, gwapo, at ang kanyang tugtugin ay nakapagpaiyak sa kanila. Ang babaeng may buhok na violet ay agad na nagtanong ng kanyang pangalan, sabay ang babaeng may buhok na itim na nagpakumbabang sinabi na bagamat nasa grade siyam na siya sa piano, wala raw siyang panama kay Lin Xin at nais niyang malaman kung paano siya nagsanay. Samantala, ang babaeng may buhok na kayumanggi ay walang preno at diretsyong sumambot na gusto raw niyang pakasalan si Lin Xin dahil sa ganda ng kanyang pagtugtog, na hindi pa niya kailanman narinig sa buong buhay niya. Sa dami ng humahanga, napaisip si Lin Xin. Nako, gusto ko sanang manatiling low profile, pero nakatawag tuloy ako ng atensyon. Paano ako makakawala dito? Napansin pa niya na nakatingin sa kanya sina Xia Yuxuan at Jiang Xuan. Ayan na nga, nahuli nila ako. At dahil pa sa piano performance ko, tumaas pa ang favorability nila. Si Liu Yikeng, isang porsyento na lang at makukumpleto na ang counterattack. Pero, magandang bagay ba ito o masama? Biglang sumulpot sa gitna ng mga tao ang isang lalaki at mariing inutusan silang bumukas ng daan. Dumating pala ang tanyag na piano master na si Yan Jiang. Mayabang ang dating nito, at nang alisin niya ang kanyang salamin, nakangiti niyang sinabi na ang tumugtog ng Golden Hour ay may napakalaking potensyal. Ipinangako pa niyang kung sasali si Lin Xin sa kanyang koponan, sa loob ng isang taon ay sisikat ito. Ngunit bago pa niya natapos ang kanyang salita, nagulat siya dahil ang taong kausap niya ay bigla na lamang naglaho. Agad niyang tinanong ang mga tao sa paligid kung saan napunta si Lin Xin, ngunit wala ring nakasagot. Lahat sila ay nagulat din sa biglaang pagkawala nito. Samantala, nasa labas na pala ng restaurant si Lin Xin, mabilis ang kanyang takbo. Sa kanyang isipan, buti na lang at biglang dumating ang piano master at nailihis ang atensyon ng lahat. Salamat, hindi ko alam na ililigtas mo ako, hindi kilalang piano master. Samantala, sa loob, hindi napigilan ng isang babaeng hindi kagandahan ang maiyak.
Nahulog na raw ang puso niya kay Lin Xin, na tinatawag niyang Piano Prince. Kailan ko pa kaya siya muling makikita? Tanong nito sa sarili. Sa labas naman, bahagyang lumingon si Lin Xin pabalik sa restaurant at nakangiting bumulong, hindi naman siguro sila susunod sa akin, di ba? Ngunit sa mismong sandaling iyon, isang malakas na boses ang narinig niya, inuutusan siyang tumabi. Agad siyang napatingin at laking gulat nang makitang isang motor ang biglang bumangga sa kanya. Malakas ang naging tama ng babae sakay nito, ngunit nagawa pang umiwas ni Lin Xin upang hindi siya masaktan ng husto. Sa gulat, nasabi niya, nabangga ko siya. Agad siyang nagpanik at mabilis na lumapit sa babaeng nakamotorsiklo upang tanungin kung ayos lang ito. Nang tingnan niya, napagtanto niyang si Shen Adong pala ang nakasakay, at hindi basta-bastang motor ang dala nito kundi isang Ducati. Pareho silang nagulat na muli silang nagtagpo. Agad na tinanong ni Lin Xin kung kaya ba nitong tumayo. Ngunit mariing sinabi ni Shen Adong na naiipit ang kanyang binti at humiling na tulungan siyang iangat ang motor. Ipinaliwanag pa nito kung paano buhatin ang mabigat na motorsiklo, ngunit bago pa siya makapagpatuloy, nagulat siya nang makita niyang kayang-kaya itong buhatin ni Lin Xin gamit lamang ang isang kamay. Nanlaki ang mga mata ni Shen Adong at agad na nakatayo. Paano mo nagawa iyon? Ang bigat ng motor na ito, isandaan at pitumpung kilo. Tanong niya, hindi makapaniwala. Napakamot na lamang ng ulo si Lin Xin at natatawang sagot, siguro, sobrang lakas ko lang talaga. Sa puntong iyon, napansin ni Lin Xin ang sugat sa hita ni Shen Adong kaya agad niyang sinabi na nasaktan ito. Ngunit umupo lamang si Shen Adong sa kanyang motor at mariing sagot, walang anuman ito. Madalas akong magkaroon ng mga maliliit na pinsala. Noong nakaraan nga, nabalian pa ako ng buto. Trabaho ko na kasi ito. Napaisip si Lin Xin, hindi pala madali ang maging prostitution, at agad siyang napabuntong hininga. Sunod niyang tinanong si Shen Adong kung palagi ba itong nagpupumilit ng ganito. Ngumiti si Shen Adong at mariing sinabi, salamat sa pagtulong mo sa akin noong nasa cruise tayo. Hindi na kita nakaabot pagkatapos noon. Oo nga pala, gusto kong isauli ang cruise ship na ibinigay mo sa akin, kasi. Ngunit hindi na niya natapos ang sasabihin, dahil mabilis nang tumakbo palayo si Lin Xin. Mula sa malayo, sigaw pa nito, ay donate mo na lang ang pera sa mga bata sa kabundukan o sa mga nangangailangan. Wala nang pasasalamat, isa akong buhay na santo. Gusto pa sanang pigilan ni Shen Adong kaya malakas niya itong tinawag, ngunit wala na siyang nagawa pa. Patuloy lamang na tumatakbo si Lin Xin, palayo, mabilis na naglalaho sa paningin.